Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dinisqualify ng Commission on Elections o COMELEC ang service provider na Smartmatic sa lahat ng procurements, ayon kay COMELEC Chairman George Garcia ngayong araw, November twenty-nine, matapos ang weekly en banc session ng poll body. Inihain ang petisyon laban sa Smartmatic ni dating Department of Information and Communications Technology o D I C T Chief Eliseo Mijares Rio Junior at tatlong iba pa noong June fifteen. Giit nila na bigo ang Smartmatic na makapag-comply sa certain minimum system capabilities na nagresulta sa serious and grave irregularities sa transmission and receipt of election returns sa halalan noong twenty twenty-two. Hindi pa naabisuhan ang Smartmatic sa nasabing desisyon, ngunit una na nitong inihayag ang panawagan sa COMELEC na ibasura ang disqualification petition sa bidding process para sa twenty twenty-five automated election dahil unfounded umano ang akusasyon laban sa kanila at kulang sa ebidensya ang mga petitioner. Congestive heart failure habang dumaranas ng cancer ang naging sanhi ng pagpanaw ng Manila Zoo resident elephant o mas kilala bilang Mali ayon sa isang veterinarian ngayong araw, November twenty-nine. Sa isang press conference, sinabi ni Manila Zoo veterinarian Doctor Heinrich Patrick Chip Domingo na base sa isinagawa nilang necropsy sa katawan ni Mali, nakita nila na may makapal na taba na nakabara sa kanyang aorta o yung tubo palabas sa kanyang puso na maaaring naging dahilan ng kanyang congestive heart failure.
Nahihirapan na po yung puso niya i-pump yung enough blood sa katawan dahil sa dami po ng organs na affected po sa kanya.
Ilang tumor din ang nakita sa kanyang organs, magari ng kanyang bato at pinalibutan ng taba. Ininda rin nito ang pyometra o pus deposit sa kanyang uterus. three forty-five ng hapon ng November twenty-eight nang pumanaw si Mali, ang nag-iisang elepante sa Pilipinas base sa anunsyo ni Manila Mayor Honey Lacuna. Paglilinaw naman ni Lacuna, nasa apatnapu't tatlong gulang pa lang si Mali at ipinadala ng Sri Lankan government sa Manila Zoo noong nineteen eighty-one at hindi noong nineteen seventy-seven. Plano ng lokal na pamahalaan ng Maynila na ipreserba ang labi ni Mali sa pamamagitan ng taxidermy. Saad din ni Lacuna, magsasagawa ng follow-up ang L G U sa Sri Lankan government na nangako sa huling administrasyon na magbibigay ng isa pang elepante sa Manila Zoo.
So ngayon po, ipapa-i-inform po namin sila, uh, makikipag uh, uh, communicate po sa kami sa kanila to inform then them na nawala na nga po si Mali, and then uh, para po yung offer nila sa amin, uh, mag-push through na po.
five hundred thirty-nine point four thirty-four million pesos na halaga ng People's Survival Fund o P S F ang iniabot ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa anim na local government units o L G Us sa isang turnover ceremony sa Malacañang ngayong araw.
To the beneficiaries of the P S F, I extend my congratulations and our continuing support to all your efforts to mitigate and to adapt to the effects of climate change in our country.
Kabilang sa anim ang Provincial Government of Mountain Province, Municipality of Maramag, Bukidnon, Borongan City, Eastern Samar, Municipality of Cabagan, Isabela, Municipality of Catanauan, Quezon, at Municipality of Besao, Mountain Province.
I urge you to ensure the successful implementation of your respective projects, understanding that your efforts contribute greatly to our collective survival.
Binuo ang P S F sa bisa ng Republic Act one zero one seven four of twenty twelve upang may mapagkukunan ng pondo para sa adaptation projects ng mga lokal na pamahalaan o community organizations na mapatatag ang mga komunidad at ecosystems sa pagharap sa climate change. Ito ay may taunang alokasyon na isang bilyong piso at maaari pang madagdagan sa pamamagitan ng donasyon, endowments, grants o kontribusyon. Ang kalihim ng Department of Finance ang tumatayong chairman ng P S F Board sa ilalim ng Climate Change Commission o C C C. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.